Isang gabi, sa gitna ng kadiliman ng isang lumang bodega, may isang ahas na gumapang papasok para maghanap ng masisilungan. Habang gumagapang, aksidente niyang nadaanan ang isang nakatiwangwang na lagari. Sa pagdampi niya rito, bahagya siyang nasugatan. Sa tindi ng gulat at sakit, agad siyang lumingon at kinagat ng buong lakas ang lagari. Ngunit sa paggawa niya nito, lalo lamang lumala ang sugat sa kanyang bibig. Nagalit ng husto ang ahas, inakalang kalaban niya ang lagari. Sa sobrang poot, ipinulupot niya ang kanyang buong katawan sa lagari. Sinusubukang sakalin ito hanggang sa mamatay. Ngunit kinabukasan ang ahas ang natagpuang walang buhay, namatay dahil sa mga sugat na natamo niya mula sa kanyang sariling galit at pagganti sa isang bagay na wala namang buhay at hindi siya sinasadyang saktan. Kaibigan, hindi ba't minsan ay para rin tayong ang ahas? Kapag may nakakasakit sa atin, ang unang reaksyon natin ay gumanti. Gusto nating manakit pabalik. Sa pag-aakalang iyon ang magpapagaan sa ating pakiramdam. Pero tulad ng ahas na yumakap sa lagari, sa bawat pagganti natin, tayo rin ang mas nasasaktan. Ang galit na kinikimkim mo ay parang lason na ikaw mismo ang umiinom habang umaasa na ang ibang tao ang mamamatay. Sinisira nito ang kapayapaan sa iyong puso at isipan. Tandaan mo, hindi lahat ng sakit ay kailangang suklian ng galit. Minsan, ang sugat ay kailangan lang ng pag-unawa at panahon para maghilom, hindi ng isa pang sugat. Ang pagpili na huwag gumanti ay hindi kahinaan. Ito ay tanda ng tunay na lakas at karunungan. Mas matibay ang taong marunong magtimpi kaysa sa taong marahas gumanti. Sa bawat pagkakataon na pwede kang magalit at manakit, piliin mong magpatawad at umunawa. May mga laban na hindi para sa iyo. May mga sakit na kailangan mo lang isuko sa Diyos. Hayaan mong siya ang lumaban para sa iyo. Kapag ipinagkatiwala mo sa Kanya ang iyong mga hinanakit, bibigyan ka niya ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng paghihiganti. Ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula kapag pinili mong palayain ang iyong puso mula sa galit. Huwag mong hayaang ang sakit na ginawa ng iba ay maging dahilan para saktan mo pa ang iyong sarili. Piliin mong maghilom. Piliin mong magpatawad. Piliin mo ang kapayapaan. Salamat sa panonood. Kung napukaw ng mensaheng ito ang iyong puso, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang inspirasyon. Mag-iwan ka rin ng comment sa ibaba kung paano mo haharapin ang mga sitwasyong nangangailangan ng pagpapatawad. Hanggang sa muli.